Ayan po, nagluluto po tayo ng tinolang manok na mayroong bunga ng malunggay. Ayan. Kumukulo na. Lalagyan na lang po natin ng upo. Ito po yung upo natin, wala tayong papaya, kaya upo ilalagay natin. Upo. At isabay na rin po natin ang ating malunggay. Yan po yung ating malunggay. Yan. Hintayin na lang po natin kumulo para pagbalik natin ay titimpla na lang po natin yan. Takpan naman natin muna ulit. Ayan, tignan na natin kung ayos na. Ayan, kumukulo na po ang ating tinolang manok. May bunga ng malunggay at upo. Upo lang po, wala po tayong papaya, kaya upo nilagay na natin. Lagyan lang po natin ng konting asin. At timplahan lang natin kung ano ayos na lasa. Ayan po ang ating tinolang manok. Ayan, oh. Ayan po. Ayos, ayos, ayos na po ang ating tinolang manok. Luto na po siya at tatakpan na lang po natin at luto na po ang ating tinolang manok na may bunga ng malunggay at upo. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking munting channel.